Amoy mayaman. Iba talaga. Siyempre professional siya, tapos kanal tayo, ganyan. Ang hirap makipagbiruan kapag professional, kailangan baby girl, ganon. Perks na mga <laughs> TikTok. Kamukha ako. Sama ka rin. Tanungin mo kung mahal niya ako.
Wala respeto ko sa'yo, te.
Hindi mo nga yan.
Ano?
Yung mga S. Tapos na. Eee! Huh?
Bang! What's up, my this week with Money with J J and Boss, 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 Boss! And yeah, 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 parating ka sino ka to mama.
Break the rules, but it's all gonna be just fine. Yeah, we're all gonna be just fine. You and me, we're gonna be just fine.
Pak! So, ito na. Tapos pala masyado. Parang O A. So, ayun, kasi pupunta kami ngayon sa ano, dahil nilunok ko yung veneers ko, pupunta ako ngayon kay Doc R F T para palitan yung ipin ko ngayon ulit ng veneers. So, i-ano na nito, tatanggalin na nito kasi ito nangyari dito sa temporary teeth.
Yes!
May naalala ko.
Nangyari.
Ba, ba. Ay, putang ina, ano yan?
Gusto mo sa'yo na lang.
Ayoko din.
Putang ina kadiri, parang tinga. Parang tinga.
Tama, natanggal ko si ipin ko. Ngayon, ito yung temporary teeth.
Ah.
Nandun na yung,
Yung ano?
andun na yung pinaka-veneers ko.
Ah!
Tapos, ang ginawa ko, binlackmail ko siya. Pag di siya kako sumama, babalik ko yung Suselia niya. So, kaya siya sumama. So, tara na. Pas, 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 pas.
Napakapit, napakapit ako.
Bakit mo? Bakit mo? Ganun mo? Ah! Nagkakailangan pa rin. So, susunod, mag-ano tayo? Suselia reveal, gano'n. So, let's go sa Urban Smiles!
Let's go!
To smile. Ay, ano ba yun? Utong ba yun?
Hindi. <laughs> Hindi na.
So, back! Ayun na nga, pupunta na kami sa... <laughs>
Ang taba na sumunod. Ako kailan natanggalan ng boob si Yayo tsaka naging passenger princess.
Huwag na, huwag na pumunta!
Ngayon lang siya ulit nag-vlog, oh. Ngayon lang ulit sumama. Kasi syempre kakauwi lang namin.
Eh.
Makanan. Papakita niya mamaya si Celia. Naging passenger princess.
Parang, parang saya mo nung umuwi ka tayo.
<laughs> Pinaki mukha niya! Puta ng taba! Puta taba! Siguro kain ka na kain nung wala kami, no?
Hindi, te.
Hindi, hindi na kanya.
Sino ka nakain mo? Oh!
Oh, sino? Ano? Ano dapat? Ano?
Ay, ano ba?
Ah, oo, pagkain.
Ano? Ito Pukelya.
Oh. <laughs>
Ano? Pukelya?
Ah, oo.
Sino? Mika.
Ano, ano, ano?
Ah, oo.
<laughs> Parang nakikita mo.
Tanga mo.
Si J J kasi yun na yun eh. J J kasi kaya hindi kumikinis, kinakain yung skincare, di pinapahid. <laughs>
Hindi ganun talaga eh.
Okay na yun, papunta na kami doon sa ano, Urban Smiles. Lagi sa totoo lang, kinakabahan Ako kasi ayoko ng mga tusok-tusok sa ipin.
Injection ako meron, te?
Oo naman, tak- <laughs> ito talaga, oh.
Alam ko, kakabit lang para pang siso.
<laughs> Bobo. Hindi kasi ayoko mga tusok-tusok kasi ibang klaseng tusok lang gusto ko. Pero, pero, pero,
Two. Direct.
Pika-pika.
sige na nga, punta na kami doon, bye. Pak! Nandito na kami. Two hours ang biyahe namin.
Yes!
Grabe yung inulan kami bigla, parang ayaw ko pa diretsuhin.
<laughs>
Hindi ko alam, pero sabi sa akin kasi na mag-ano, yung, yung mag, mag-ano ng ipin ko, bubunutan daw ako.
Oh. <laughs> Pumulutang nga.
Ina, wisdom daw. Nga eh.
Hawit.
Kina actually, kinakaba, ayoko ng mga ganyang bunot.
<laughs>
Ang gusto ko lang pasok, bunot, pasok. Pero ayoko ng bunot lang kabod.
Hindi kasi, ang, ang mahirap niya sa bunot eh.
Nakakainis. Ah.
Sumasakit kasi yan eh. Mga ano.
Hmm, ikaw nga, natiis mo yung, natiis mo yung tigyawat mo eh. Ito. Hindi, ayoko talaga ng mga ganun talaga yung bunot.
<laughs>
Tapos yung tutusukan ng karayom yung ano ko, bibig ko. Ka, kaya ko O ten, pero...
Tsaka madugo yun, te. <laughs>
Hoy, ano na? Hoy, ano to?
Hindi, tinatandaan ko yung parking natin.
Anong floor tayo?
Kasi, ang problema sa akin, pag nagpark ako, di ko na nang balikan. Kaya tingnan mo, may toddler akong kasama.
<laughs>
<laughs> Mga toddler, magaling bumalik eh.
Puking ina yan.
Sabi niya, pagbalik ko ng bahay, eh, di mo napapansin yung buko, straight na.
Oh.
Na, ano, malabul.
<laughs> Angas, tayo na.
Ano, ano? Tangina, pag naman.
<laughs>
Ay, ano na to?
Ay, putang ina. Oh.
Exit to. Ano ba to?
Eh, exit.
May aso.
Iikot pa tayo para makapasok sa maleta.
Ah, ito naman po.
Bakit ganun? Pag last time walang ganun. Parang may grade two kasama. Nakasama.
<laughs> Good boy yan, mataas grade siya sa English.
Ay, laging naiiwan pag naglalakad ang iksi ng legs.
<laughs>
Tinatandaan ko lang yung ano, te.
Sabi niya, ay, natanda mo?
Tinatandaan niya.
Yeah, tanga, tanda na namin to.
Tinatandaan niya para ano, para di namin maligaw.
<laughs> Tingnan mo, may box ka pa. Ay, Dora and Boots.
<laughs> Tagal to, alas diyes to.
<laughs> Hindi nga.
<laughs>
Ano pa lang ba?
Ha? Oh.
Anong oras pa lang? Ba't ganun?
Five.
Five na.
Ito pala.
<laughs>
Five. O, thirty minutes lang.
thirty minutes.
thirty, tanga, tinawa, six, tapos na ako.
<laughs>
five thirty.
Ayan, eh, sabi mo nakaraan eh. Nakaraan, punta kami dito, alauna. Kami kami, alas diyes.
Sarado na yun. Pero hindi, huwag mo sinasabi yan, nahihina loob ni Yayoy.
Sarado na yung mall. <laughs>
Baka mag- maging play-doh. Pag umawa naman kayo sa akin, gusto ko na kumain.
Tangina.
Gusto ko na kumain kasi yung ipin ko, hindi ko siya makagat.
Tangina. Hmm.
Oo.
Tangina.
Ang pwede na kainin nito, oten. <laughs> Pero di na ako nabubusog mga nakaraang araw.
Tarugo lang na.
Oo. Pero thirty minutes lang to.
Anong thirty minutes yan?
Saglit lang to, promise. So, thirty minutes, bilangin natin. Ano oras na?
Oo!
Ah, puta, ba't baliktad pa rin?
Tangang thirty.
Ano oras na?
Five nga!
five, oh. Ay, pag six, maximum sixty pa ako nakalabas.
Oo.
Oh.
Oo. Oh.
Hindi mo na ako ate.
<laughs> Hindi, wala. Wala naman nangyari.
Eh, di mo na ako ate kapag magpas ng six P M, oh. Pak! Kasi may... Yan. Nandito na kami sa ano. Nandito na kami sa Urban Smile. <laughs> Galit na yung bata. <laughs> <laughs> Gutom ka na? Gutom ka na? Oh, sige, mamaya pagkatapos ko.
Yes. Huh?
Oo nga.
ten P M te?
thirty minutes lang to.
thirty minutes?
thirty, naniniwala kang J J kasi sa akin. Wala, parang, parang gusto mo umuo ah.
Ano kung sino papaniwalaan mo?
Hindi nga.
Di ko, di ko na alam kung sino papaniwalaan mo.
Hindi nga, thirty minutes lang to, kakabit lang eh.
thirty minutes lang.
Oo.
Okay.
Ay! Oo. Super amoy mayaman. Iba talaga. <laughs> Doc, thank you po so much ha.
Of course.
Grabe siya gagawa ng ano kong ipin. Yung sira kong ipin before.
After, after mag mailagay yung upper today, kung happy ka doon, then we'll change the lower naman.
Sure naman ako magiging happy ako. Diyos ko, sino bang hindi naging happy ka? Doc R F D? Excuse me? Diyos ko na. Ah!
Opo.
Sipsipan time! <laughs> Ay, si Yayay pala. Siya yung si Yayay, yes po.
Oo nga, nakita ko siya. Binlag mo siya habang, ano, pagkatapos operahan ni Doc Yapi.
Eh? Doon ko pala sumigat.
Opo, ganun naman po dati. Siya sumikat.
Oo, lalaki na siya ngayon. Susunod ang gagawin ni Doc Yapi po sa kanya. Lalagyan na siya ng ano.
Ano?
Ah, tinignan niya na.
Napakapa ako.
<laughs> Ayoko na sabihin kasi syempre professional siya, tapos kanal tayo, ganyan. Ang hirap makipagbiruan kapag professional, kailangan baby girl, ganon. Kaya hindi muna ako magbibiro. Babawasan ko muna yung mga pag, ano ko ngayon.
Yung character talaga siya, no? <laughs>
Ang hirap talaga. Kasi ang bango-bango niya, ang fresh-fresh niya, ang professional tingnan, tapos bigla, kanal? <laughs>
Hindi naman. Ako ba? Ang ganda, ang ganda nga, ang ganda ni Manica.
Hala. Ay, shit.
Ah, mabait.
Ay!
Ikaw, daddy, kung gusto niyo po.
Buti na lang inuna niya maganda bago mabayad. <laughs> Sabi kasi ni Tony sa akin, doon medyo ano ha, hindi pwede mag-joke ng sobrang balagbag. Kay Doc Yapi pwede. <laughs> Sumasabay yun.
So, kaya pala lagi ka nagpapaalam.
Opo, kasi syempre pang awkward naman kapag ano.
So, ito na yung veneers niya na ikakabit later.
Hala, kung alam niyo lang yung ipin ko before. Di ba, na napakita ko siya yung before eh. Kung, syempre hindi naman nanonood ng vlog si Doc.
Tingin nga.
Sobrang, eto oh. Eto yung ipin.
Ay, tatanggal.
Hala, hindi mo ako binawalan. Bawal na. Ay, okay.
Okay lang yan.
Hindi, actually, na, uh, binlog ko na yung ipin ko before, papakita ko ulit. Tapos lalagyan na ni Doc ng perfect na ipin. Kasi yung before ko, wala naman lang nilagay na ano, yung sinasabi niya, Doc, yung pang...
Night guard, clear retainer.
Wala, walang anything.
At least ito na yung ngipin mo.
Oo, kailangan kasi, yeah.
Oo. Hala, yan na yung pambubunganga ko ngayon.
Mm.
Sakto, may event ako sa GenSan. Ipa-front ko yung ipin, nakagano ko ba?
Mas maganda to kasi mukhang totoo to pag nilagay tayo sa layer.
<laughs> Actually, yes po.
Looks natural.
Actually, oo.
Mm-hmm. Huwag ka manini-, huwag ka maninibago kasi yung teeth mo ngayon.
Dati kasi,
Flat na white eh. Ito talaga parang totoo, may layer.
opo. Actually, chalk white po siya. Totoo naman po yung nangyari dati. Chalk white siya. Hindi siya talaga makatotohanan. Iba talaga yung pag-blend nila dito. <laughs> Sipsipan time!
Paano, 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 paano? <laughs>
<laughs>
Hala, pigilan mo ako. Tangin.
Super sa'yo. Si Doc Ayen, oo, papakilala ka.
Okay, bawal.
Nakita mo na si Doc Ayen?
Hindi, hindi, hindi ako magaling tumanda ng name.
<laughs> Pero parang mga, mga pang-opera yata yung nilagay dito.
Totoo.
Operahan ba si Ayoko lang.
Bakit operahan po?
<laughs>
Ilang turok po yan, Dok?
Ano lang?
Ang kinabahan
seventy-five?
Two, two, six.
<laughs> Oo, oh, anim na turok na eh.
ako. Hindi, actually, tinurukan na ako last time ng ano, ng injection.
Five.
Ito, ito, pero walang sipsipan talaga. Kahit wala si Doc, uh, Doc R F D. Sasabihin ko talaga to. Takot na takot ako. Pinakaiyo ko talaga dentista, tsaka, uh, tsaka ospital, tsaka mga doktor. Nung tinusukan ako ng karayom, wala akong naramdaman. Yun yung pinaka, pinaka okay na talaga masasabi ko talaga sa kanila na, sa mga nanonood sa akin, kung takot kayo sa karayom, like, nagmumura ka.
Bawal. <laughs>
I-try mo dito talaga. Wala kang mararamdaman sa karayom. Walang anything, walang pain. As in zero.
Mm.
Isipin mo yun, natanggal nila yung ano ko, yung veneers. Mahirap tanggalin yung kailangan tusukan niya ng ano eh. Wala talagang pain, as in.
Mm,
Pera, pera sipsipan ha. Kasi syempre sipsipan lagi. <laughs> Alam, hindi ko maibuga yung ako. Kasi syempre andito siya. Alam mo yung, ano, shit!
Demure ka ngayon.
Gusto ko na ilabas! Totoo! Ang hirap! Yun lang. Ano, tinanawalan ako na sasabihin. <laughs>
<laughs> Naubusan siya ng script, no?
Sanay kasi ako, Doc, sa mga nakaharap ko, tatuan, tapos balagbagan.
Mm.
Talagang literal kung anong gustong sabihin, sasabihin, walang offendan. Tapos bilang hala, demure. But, demure.
Man in the mirror, man in the mirror. Ay!
Buti na lang si Tony nung hinarap ko, hindi rin siya demure kagaya ko. Kaya kami nagkasundo. Ah, nagtataka ako, Dok, paano kayo nagkasundo ni Tony? <laughs> Charot lang.
Demure din siya nung una ko siya na-meet.
Ay, talaga.
Oo. Tapos habang tumatagal, hindi na demure.
Ay, ba?
<laughs>
Nangangapa-ngapa. Ay, ganun din ako. Sa susunod din na rin ako demure, Dok.
Oo, kasi si Tony talaga very ano yun eh, very uh, demure nung una ko nakilala.
Feeling ko hindi na. Mm-mm.
Tapos ano, hindi na demure tumagal.
Ay, ganun din ako pag nagpapanggap, Dok. Ito, nagpapanggap po ako ngayon. So, <laughs>
Maraming maraming salamat. And let's get ready.
Okay, close po. Inhale. Inhale. Sandali lang. Sige ma'am, close po po. Hintayin ko lang ha. Nawawala na po ba? Medyo po. Sige, hintayin ko lang po. Two minutes lang. Kaso wala kang ano ma'am, wala kang temporary ha.
ah, yun po yung ano.
Ah, okay, <laughs> sige, sige.
Perks na mga <laughs> TikTok. Tinatawa naman ko tayo. Mm. Tumatawa ka. Mata Tumingin ka sa akin. <laughs> Sabihin mo maganda ako, Ter. Sabihin mo. Okay.
Ganda.
Ano?
Ganda mo.
Dapat lang. Tumatawa ko eh, no? Ngek. Huling araw mo na, tanggal ka na sa trabaho. Hype ka. Peter? Oo. Oo. Bang. Kailangan ko tiisin. May kamukha ako.
Tanga lang, diyan ka na lang kasi.
Natawa na naman ako.
Kala mo siguro magaling ka na yan, pero parang tanga lang, diyan ka na lang kasi.
Saan makidirect? Tanungin mo kung mahal niya ako.
Ang kaibig niya ate. Eh, ate, ka na.
Wala respeto ko sa'yo. Wala respeto ko sa'yo, te.
Puking ina mo nga yan.
Ano? Ano?
Yung mga S.
Yes! Ingay!
Ito, ang ganda, ang ganda.
Gago, ganda.
No? Ang ganda.
Ganda. Eh, smile.
Uy.
Ano man ako?
Bayawak. Sabi mo tayo, Miss.
Nis! Paano kung yung E A niya? Ay, kunyari, maganda yung E A niya, pero gumaganon.
Ano, ano, te? Smile.
Tangina, Miss din. Miss Rish.
At least ibig ko magagawa. Ikaw, di ka pa kumikinis eh.
Yan talaga.
Ah.
Kasama yan.
Kamukha ko mama ko. Ba't gano'n? <laughs> Inakagating kita sa gabi.
Kala ko may pagkaan si ate, no?
Hindi na.
Hindi,
Ipin ng bayawak.
Palitan mo natin. Papa Binis.
Palitan mo, palitan mo, palitan mo.
gago.
Papa Binis.
Binis.
Mahiram nga ako.
Sabi mo tayo, Mississippi.
I know. Kaya ko.
Oh.
Mississippi.
You know? Saka ako ngayon kakanta, no? Ang, ang kapal na mukha kong kumanta ngayon, I'm not a bitch. <laughs>
Wala nang dito.
Ang ganyan maglalagay, no? Ah, ganyan, no?
Lolo mo wala eh.
At least ako, pag nilagyan ng ipin, maganda na.
Tingnan maganda.
Ha?
Tingnan nga maganda.
Ang sarap, ah.
Kala mo siguro magaling ka na yan, pero parang tanga lang, diyan ka na lang kasi.
Hindi ka nga eh. Yun guys. <laughs> Eh, dito na nga kami. Tapos na si Smigol. <laughs> Punta natin si ate.
Si Dugong.
Punta natin. Tapos na. Eeeeh! Wala doon. <laughs> Tingnan, tingnan, tingnan.
Tingin, tingin.
Narinig ko sabi mo Smigol ka.
Oh, hindi ah. <laughs> Wala ko sa lakas sinasabi ganoon.
Ito na, ready na ba kayo makita?
Oh, tingin nga.
<laughs> Nakakainis.
Tagal mo yung shades mo! Tagal mo yung shades mo!
Ganyan niya nga.
Ito na.
Huh? Ah! <laughs> Ang ganda! Ang ganda! Ang ganda! Solid yan ah!
Ano yung maganda? Yung nagdadala maganda. Pero ang ganda ng gawa nila. Parang totoong gawa.
<laughs>
Parang, parang totoong ipin.
Hindi na lang ipin yung mukha mo. Ah! <laughs> Tama naman oh! Solid!
Mayas ka.
<laughs> Hindi, pero ang ganda.
Papagawa sana kita ng veneers kaya nagbago isip ko.
Ay, magsalta ka pa kasi ng salta.
Tanga!
Maganda rin yung nagdadala eh. <laughs>
Katangahan. <laughs> Ang galing, ang ganda ng
Tingin nga, te.
Tingin niya ako.
gawa. Pansinin niyo, kasi yung, yung una, parang ano, parang laruan yung ipin ko.
Huwag ka titigong.
Yung una, yung unang-unang ipin ko
Ah, oo. Oo.
Oh.
pa.
Oo.
Pero ngayon, look at it.
Eh?
Eh!
Grabe, wala niya ako.
<laughs> Winelcome mo.
Winelcome ako. Kanina, kanina nakalagay Mika Paulino. Ay, pakipalitan mo. <laughs> Pakipalitan mo yung pangalan ko. Yung walang hiya.
<laughs> Eee!
Diyos ko, very virgin. Pero ang ganda ng gawa nila, no?
Oh, ang ganda.
As in.
Actually, nung unang ipin niya ate, yung dating ipin niya, tinanong niya ako maganda, sabi ko, oo. <laughs>
Sabi ni!
Hindi, hindi. Hindi niya sinabi yun, te.
pero, pero pangit talaga yun.
Sabi niya kanina, dugong daw, oh.
Oh,
Actually, ginawa ko yung ipin ko para kapag nakita ko ni Derek, ang ganda, ang, ang bango, mukhang ang bango ng hininga niya. Ay,
Ah, okay,
Ganyan.
ganon!
okay, okay.
Sabi niya, so, kayo, tingin niyo maganda ba yung bago kong ipin?
<laughs> Yes!
Alam mo magkano to?
<laughs> Huh?
Secret! <laughs> So, yun, Mia, mga natapos yung ipin natin.
Magkano nga?
Oh my God! Ang ganda niya.
<laughs>
Naman ang isa kong nails.
Uy, nawala ka.
Taka na nga eh. Nagdudukit ka kasi. <laughs> Kakadukit mo eh.
Ganyan talaga pag single.
<laughs> Dukit na.
Laro na laro, no? Ganito ka ba dati?
Hindi.
Hindi, nung ano, nung hindi mo pa na-discover na lalaki ka.
Eh.
Maggaganyan ka?
Ala, gusto ko lang tumawa ng tumawa ng ano, na, alam niyo, gusto ko tumawa ng tumawa ng walang dahilan.
Hindi, di ko nga na...
Wow.
Hala, bulaklak.
Kahit walang dahilan, no?
Oh, ala, upuan na!
<laughs> Papakita mo lang yung ano mo, teeth mo.
Ang, ang confident ko lang ngayon sa ipin ko kasi bilang rapper, bilang nagbablog ka, ganyan, bilang nagra-rap ka, kailangan perfect yung ipin mo talaga.
Mm.
Kasi para pag nakita ng tao, wala, flex siya ng flex ng pera, parang may ipin na yun, may tartar pa ata.
Eh. <laughs>
So, kailangan perfect yung ipin. Kaya kailangan natin isunod to kasi pag nag...
Matik yan.
Buti na lang broken yung kanta mo. Buti na lang broken yung mga kanta niya, hindi kagaya ko puro kayabangan.
<laughs> May, may bakante, may bakante.
Kasi <laughs> nasa pakaata.
<laughs>
May bakante.
Eto.
<laughs> Asaan? Alam, may bakante.
Ayun, no?
Ano, hindi pustiso, dapat dyan veneers.
Oo.
Bye.
Narinig mo?
Gusto mo ano? Gusto, may, may ako doon.
Ah?
Meron ako doon. <laughs>
So, ayan, may malita yung ipin ko. Natapos na siya, oh my God, ang ganda niya, promise. Labat na labat sa gums, as in. Tapos dati, parang laruan talaga ipin ko. Parang, alam mo yung pag isang kagat mo, basag agad yung ipin ko, gano'n.
Ah, sabagay.
Ngayon, na perfect na nila.
<laughs>
Sino ba naman hindi ako perfect? Urban talaga to.
Matik yan.
Thank you so much, Doctor R F D. Kahit alam mo na, parang gera ako, ginawa mo pa rin ako. Ayun. Thank you, mo!
<laughs>